Mga igsuon ko maimbunta ka na tong tanan. Pag akong basahon karon pag usab ang sinulat sa Genesis kapitulo 4 bersikulo 15. Uh, this is about God and Cain are talking its other. And it says here, apan ang Ginoo mitubag kaniya. Dili ka mahitabo ang mupatay kanimo panimaslan o silutan ko og pito kapilo. Busa, gibutangan sa ginoo og patik si Kain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. O si Kain, may pahilayo sa ginoo o may puyo sa yuta nga gingan lagnod sa silangan sa idin. Mga kaigsuonan ko, kining gibuhat ni Cain sa pagpatay sa yung igsuon nga si Abel. Dako kayo ni siya nga sayo. Dako ni siya nga sala. Sa atong balaod sa gobyerno karon this is called parasite case. Kay kung patay tag, makapatay, tao, membro sa atong pamilya in Jesus name, gitawag ka na siya o parasite. So, kung sa may inyong una mga kaigsuunan ko, aduna sa akong una una makakaigsoonan ko do na nagitaw nga existing sa una ato kana siyang mabasa sa Genesis chapter 1 verse 26 sa 6 day of creation kani si Cain mga anak ni sila ni Adam ug ni Eve mga pinili ni sila nga mga tao nga gibutang dito sa garden so mga kaigsoonan ko akong nakita diri nga kining mga pinili sa Dios bisan siya makasala dako kayo ang puso sa Panginoon nga sa pagpasaylo bisan pag grabe kay ang sala e kini pagpatay so on dili ni basta-basta nga sala grabe ni siya nga sala bugat ni siya kinakabugat yon so atong makita diri nga bisan pag unsa kabugat sa atong sala ang Ginoo andam yung mupasaylo di papahilayo lang si Kain sa ilang lugar. Niya, niingon si Kain nga, basin o niya ginoo kung na ay makakita na ako. patyon yun o niya niingon ang ginoo, daily ka na mahitabo. So, butangan kita og patik, kay kung na tao makakita ni mo, daily ka patyon. So, in ana, mga kaigsoonan ko, in ana, kapinangga. Sa ginoo, ang iyang mga pinili. So atong ibase diri sa istorya ni Cain. Praise the Lord o mga kaigsuonan ko, we are blessed na isa kita sa mga pinili sa Dios. Ngano? Ngano pinili kita? Kay kung makadungog ta sa pulong sa Ginoo, maminaw ta. So mo nay nga kita mga pinili. Kita iyang mga tinawag. We are chosen of the Ligon and Jesus kabuntagon na isa kita sa mga pinili, mga bininyagan kita sa ngalan sa atong ginoong sa Kristo, sa Diyos Amahan, Anak, ug Espiritu. So, ato, kana, kanuna pamalandungon, mga egsoon ko nga, kung aduna manggali sala nga nahimo ninyo, unya inyo nang yung na nga, di, di, pa nang yung kapasailoon, ane kay ako makasasala, no? Ayaw pagsulti ni Ana, mga kaegsoonan ko kay eh, si Kain, grabe ni iyang nahimo. Pero, ipatay ba siya sa ginoo? Wala. Dili man niya yun yung mga pinili. Tagaan man niya siya chance na mga mangayog, pasaylo, magrepent sa mga sala. So, dalay gun ang Diyos. Nining kabuntagon mga kaigsuunan ko. God bless you all. And banta, bantayan ninyo ang uh, sunod na kong mga video about nining story sa Old Testament kay mao kini giya sa atong pagpangalagad sa atong Ginoong Hesus Kristo. Aron kita ta makapadayon sa pagpangalagad og dili kita ma-detach mubalik atong Ginoong Hesus Kristo aron sa pagkuha kanato. God bless you all mga kaigsuonan ko.